Yan, buddy, kukontinue natin ha. E X two hundred dash one, mahalaga itong apat na linya ng hose na ito sa regulator. Pupunta sa M C B. So, ito yung tama sa shop manual. Ngayon, i-apply natin itong tamang to dahil mali eh. Yan yung, uh, aking, uh, nakitang, uh, something wrong. So, yung S D, S E, at saka S F, at saka S G. Ito yung pump one natin. Yan. Ito yung regulator naman niya ng pump one. Ito yung P two natin. Yan. Ito yung pump two natin. Ito yung regulator naman niya. S F at saka S G. Sa pump one naman, S D at saka S E. So, yung S D natin, sa pump one muna tayo na regulator. Yan, regulator. Yung una rito fitting na hose na maliit at saka dito sa pangalawa yung S E. So, yung S D, dito pupunta yan. Yun, S D. Yun. Ito na may M C B niya. Ito yung travel ng right, travel ng left. Pagka nakaharap ka sa sa swing motor, ayan. Ito siya. Dito siya sa T R. Travel right, travel left. Pag humarap ka sa makina, R H yan. Pag humarap ka sa makina, L H yan. Yan yung kabilang side. So, andito siya sa kanan na side. Pag humarap ka sa makina, sa engine. Ito yung engine niya, sa likod eh. Yun. So, yung S D niya, dito siya. Yun. Yung line ng hose natin dito sa fitting dito sa, uh, regulator ng, uh, P one, dito siya pupunta S D. Yan, S D. Tapos yung S E, yun, doon siya pupunta, S E. Ayun, sa likuran. Likod nung katabi nung ano ng travel yan, ng T R, travel right. Tapos, sa pump two naman natin, S F at saka S G, yung sa regulator. Dalawa lang din yan. Tapatan yan, dalawang yan, magkatapat. Ito, magkatapat din yung sa regulator na ito. Ngayon, yung hose niyan dito, yung S F, ang takbo niyan doon sa kabilang side. Ayun, S F. Ayun. Yun, doon tumakbo. Yun, mga buddy. Kaya habulin natin yung tama. <laughs> Ganun yun. Oo. May something wrong eh. Babalik rin natin. So, ngayon, yung S G niya, ito lang siya malapit. Ayun. Ayun. Sa L H siya, nakatapat. L H. Sa kabilang side dyan, sa kaliwa. Pag nakaharap ka sa makina. Ayun. Yun yun, mga buddy. Mahalaga yung apat na hose na yan, mga buddy. Yung sa regulator na yan. Yan. Ito yung bomba natin, yung pump device. Yan, dito tayo. Yan. Yung S E na yan, S E at saka S D at saka S F at saka S G. Mahalaga yan mga buddy. Sobrang halaga. Ngayon, ito, mali na ito. Yung nakakabit dun sa ano natin. Yun yung dating kabit. Kaya itatama natin mga buddy at something wrong. Uh, something wrong talaga. Hindi po pwede nang uh, masusundan natin yung mali dahil uh, masusundan din ng ibang technician na ano yan. Kaya ano na yan, itatama na natin para hindi na masundan ng ibang technician yung maling kabit ng hose. Kasi siyempre pagka marami na rin gumagawa na technician, iba, naiiba-iba na rin ang ano niyan. Yun. Kaya nalabas yung E X two hundred natin na shop manual dito. Kasi nakita ko ito kahapon eh, tapos nireview ko ng gabi. Parang mali ka ako hanggang sa tiningnan ko talaga sa shop manual ko. So nakita ko, ito yung tama. Tapos yung sa ano ng ano niyan, dito yan sanction. Yan, sanction yan. Yan. Tapos isa niyan, yan na yung uh, yan na yung dis discharge na ba nga ba dito? Ito na yung sa pressure. Pressure na yan. Yan na yung delivery niya. Delivery. Yan na yung mga buddy. Yan yung dito. Yan. Yun. So yung kanan delivery, yung kaliwa sanction. Sanction. Delivery. Yun. Yun mga buddy. Tama naman yan. Itong P one natin, ay yung P two natin, dun tatakbo sa ano yan. Doon sa kabilang side dito. Sa L H. Tapos yung sa ano natin, yung sa P one natin, dito, dito tatakbo yan sa, sa R H. Yun, dito tatakbo yan. May, yan yung mag-aano sa control valve M C B. Diyan papasok yan. <coughs> Kaya malaking bagay itong shop manual natin. So diniagram ko na lang para uh, susundan na lang natin. Yan din yung nasa ano, yan din yung nasa shop manual. S D, S E, S F, S G. Ganon din yan. Yan. Yan yung nasa shop manual mga buddy. Kaya God bless sa atin lahat mga buddy. Update ko kayo. Yan. Update ko kayo rito sa tamang uh, kabit ng uh, ano natin, uh, line na hose sa M C B at saka M C B to main pump doon sa papunta sa regulator. God bless sa atin lahat mga buddy. Ayan.